Magandang umaga sa inyo guys. Andito tayo ngayon sa office ko. So, ano kaya magawa ngayon? Boring ah. Ano kaya? <laughs> Ano kaya magawa? So,
Mayor, Mayor!
ano yun?
May nagigera na po doon.
Gera?
Tara po doon sa time machine na ginawa namin.
Tara. Sabay-sabay tayong tatalon ha.
Di ba?
So, eto na ba yon?
Oo, Mayor.
No, eto na yon. Sabay-sabay tayong tatalon. Nalaglag. Oh, aray.
Please, Mayor.
Oh, wait lang.
Bilis, nasa pa ako, Mayor.
<laughs> Oy, oy.
Okay na ako, Mayor. Bilis!
<laughs> Ano naman yan?
Ay, nagigera na nga eh.
Please, Mayor. Sayang yung laban natin.
3, 2, 1, go. Huwag ka maingay ha.
Ready na.
Oh, asan tayo?
Oh, nasaan na tayo?
Ha?
Saan na tayo?
Kada umukrap ba to?
Ewan ko, pre.
Anong kada mo crap?
Oh, ano tawag na namin dito, pre?
Carrots craft to.
So guys, andito tayo ngayon sa Kada Umukrap or pinalitan na namin ang pangalan na Carrotscraft.
Ang tagal. Wala akong maalala, pre.
Gagi, ano to?
So,
Pre, wala akong maalala.
uy, asan tayo?
May ano pa rito? May Coco Panda pa rito.
Nasaan tayo, pre? Wala akong maalala.
Uy!
Tara, build ulit tayo ng bahay natin.
Ano to?
Nasa kaya tayo?
Oo nga, saan kaya tayo?
Tara, build ulit tayo ng bahay. Tree house.
Pre, ang pusa.
Gagi, iwanan niyo to.
Alin?
Sirain muna natin to.
Huwag na sirain. Time machine natin yun. Lagyan mo hagdan. Ano kaya hagdan natin doon?
Gagi.
Axe.
Wala na akong axe, gagi.
Ayan. Tinapon ko kasi yung axe.
<laughs> Gagi, patay
Marami ako.
Aka na.
tayo rito.
Aka na. Aka na, aka na, aka na. Geme.
Oh, let's slow.
Geme, geme. Isang axe. Sugatan.
Ay, gagi. Uy, boy. No.
Uy!
<laughs> Kumalat yung gago ka.
Ang sakit!
Gago, sunog talaga tayo dito lahat, no? Ayoko na nga.
Masyadong masakit.
Tangina.
Magka-craft tayo ngayon at gagawa na tayo ng bahay.
At bakit niya ako iniwan sa ere?
Ano, tagi isang treehouse?
Tara.
Ako nga, iniwan niyo ako dito sa baba eh.
Ang ginagano mo, pag ganito lang ang technique niya, no? Ano, pindutin mo.
Wow. Hindi, nakalimutan ko yun.
Kaya, di ba?
Tatay ko pa talaga alam yan. <laughs> Nasanay kasi ako sa keyboard na pinipindot, eh di ko napansin.
Ako.
Eh di ko na naalala.
Kaya hindi ano.
At ako eh, bakit niyo iniwan sa baba? No, iniwan niyo ako sa baba eh, no?
Eh, akyat ka dito.
Kami, ano lang, oh.
Akyat.
Ano akyat? Nakikita mo naman.
Grabe, dami. Susugod na tayo ng isang batalyon.
Aray, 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 aray.
Gago. Sinusugod pa ng mga panda lah.
Okay.
Naglalaban yung panda at saka ano. Boom, patay yung panda.
No! Ah!
Boom.
Aray ko, apart!
Gago, tinatarget ako ng gago na to.
Aray, apart na nga eh. Apart, apart. Apart na lang. Papanain niyo pa ako.
Ako dito, gago na. Cake, tapos walang makain. Magawa na talaga ng treehouse.
Hanap nga muna. Uy, rare to ah. Ba't may punong ganito dito?
Ano rare? Yung rare, ano, pink sheep.
Ha?
Pink sheep.
Ano?
Pink na sheep.
Ha?
Pink sheep. Tsaka ano,
Ba, basic. Madami na ako nakita niyan.
Blue Axolotl.
Axolotl, sure ka na.
Oo.
Creeper!
mas rare yung ano,
Creeper! Creeper! Bakit di niyo ko tinulungan?
yung ano ba tawag doon?
Apa-heart na nga lang. Iwan talaga kayo. Fake friends.
Mas rare yung ano.
Sabi ko umakyat ka dito eh.
Paano agad? Di nga kita makita.
Ah, hindi makikita. <laughs> Ayun yun.
Hindi nga makita.
May makikita ka dyan putol na puno.
Hindi na, lapit-lapit lang eh.
Putol na puno. Saan na putol na puno?
Maghanap ka kaya ng punong may hagdan, no?
Tagal mo gumawa, shit.
Grabe, tagal mag-umaga.
Diyos ko, si Jacob di mahanap.
Oh, putol na puno.
Pwede kayo ano dito, kahit matulog na ako.
Oy, hindi ako Jacob. Toman to.
Ha?
Toman.
Kahit matulog na ako, pwede pa rin kayo maglaro.
Ay, cry coach! Cry coach!
Yung full server natin.
Uy! Uy! What a clutch! What a clutch!
Alam mo yung malapit sa ano natin?
What a clutch, man!
Kung saan tayo nag-teleport?
Baby zombie!
Gogi, no dead challenge pa naman to.
Ay! Ay! Aray!
100 na. <laughs> 100 na namatay si Jacob.
Yeah!
Million, maabot na ng million.
Million-million na mahabol sa akin, oh. Ay! Ay! Alam, stack up!
Nalaglag.
Si Jacob eh.
Hanapin mo kung saan tayo nag-spawn.
Wow! Nga kumuha ka ng dirt, tapos
Hanapin mo kung nasan yung spawn natin. Tapos ano, kung saan tayo nag-spawn. Tapos, eto, yung katabi nun, yung treehouse ko. Kasi Bonsoy, oh.
Oh!
Kitang-kita, oh.
What a clutch, man! What a clutch, man!
Kitang-kita din si Jacob, eh, oh.
Si Jacob ko, mabaril ka ng skeleton dyan ah.
Ah, dito ako. Dito lang ako.
Ayun ka, oh. Yun, oh.
Sobrang inis ko.
Uy, what a clutch! Uy! Tang ina mo ah.
Oh, sobrang inis ko mamaya. Wala na. Wala na yung video. Ba naman kasi pinapahirapan ako, Diyos
Eh, oo nga.
Tanggalin mo kasi yung electric pan siya.
ko.
What a clutch.
Papahirapan niyo ako mag-edit, eh, no?
Uy, nag-umaga na!
Patay-patay lagi si Jacob eh.
Let's go!
Go.
Akyat ka dito, outro tayo.
Wait lang.
Bye guys, hanggang dito na lang.
Eh, di sa
Bye-bye.